Hey guys, what's up? What's up? Ipapakita ko sa inyo, ito na siguro ang pinakamalupit na jet mechanics sa Roblox Build a Boat for Treasure! Originally from lavaflows. Tignan nyo to. Gamit mga jet at mga servo, ayos na ayos sa F-35 ko. Ang F-35 ko, gumagalaw ang mga flaps at stabilizers. Pati canopy gumagana. Lahat maayos, di ba? Yung jet eh stable pa din. Realistic pa ang galawan. Kaya mag-barrel roll at iba pa. O ito ang mangyayari pag walang mechanics. Itong F-22 ko may mga gumagalaw ding partiyan. Pero ang hirap i-control. Hindi makalipad ng diretso. At ito namang nakalagay sa P-51 ko, modified version ko. Ito naman ay pinapagana ng front wheels. Kasi nagka-problema ako sa original para sa World War II fighter plane na to. Mas mabigat ang mechanics ng P-51 ko dahil sa mga wheels na ginamit ko dito, gaya ng sa propeller at landing gears. Pero kita nyo sa mechanics na to, lumilipad ng maayos ang P-51 ko. Ayos, di ba? At ito mga pre, pangalawang modification ko para sa mga mobile at hindi gumagamit ng PC. Ito naman ay ginagamitan ng old wheels at servo. Ginawa ko to kasi yung original ni lavaflows, servo lang ang gamit. At yung pagkakalagay sa mga servo na to, pataas at pababa. Sa mga mobile users, hindi mo talaga ito makokontrol ng up and down button. Left and right button pa din ang gamit dito. Kaya magiging komplikado to sa iba pang mga servo. At eto, sinubukan namin sa cellphone. Gumagana talaga siya. Ayos ba? O nga pala, yan ang anak ko na si Ethan Hawke na nagpapalipad sa cellphone. Mga pre, panoorin nyo ang mga tutorial nito kung gusto nyong gamitin to sa build nyo. Ilalagay ko ang link sa description at comment section. By the way guys, if you are not yet subscribed, please subscribe now and click the notification bell. Please like and share the video. Salamat mga pre! Bye-bye!